Buenos dias, damas y caballeros. Pumalag si former President Rodrigo Roa Duterte sa plano ng mga lawyers ng extrajudicial killing victims na isama yung bagong kaso ng extrajudicial killings sa Davao sa among the evidence na ipipresenta nila sa International Criminal Court. To make it clear, hindi na po pwede isama sa kaso formally si Mayor Baste Duterte ng Davao dahil po naalis na tayo, inalis na tayo ni Duterte sa International Criminal Court at sa nung 2019 pa po. Kaya yung mga di umano EJK crimes done under the Baste administration ay hindi na pwede covered. Ang covered lang po yung mga crimes na nangyari from the time na naging mayor si Duterte hanggang naging presidente hanggang 2019. Pero ang value po ang or kahalagahan ng mga EJK cases di umano sa time ni Baste at according to police records, they number 100 since dumating siya. 100 ng taong namatay at when he declared war on drugs again or binuhay niya ulit yung war on drug policy or program ay pito kaagad namatay. Kaya nga natanggal rin yung mga police involved doon at winner ni-remind ulit ng police leadership na hindi sila susuporta sa ganong klase o papayagan na buhayin ulit yung EJK policy. Pero ang significance nito, pwede ito maging tulad ng sinabi ng mga as we blog earlier, according to the lawyers of the EJK victims, pwede nila gamitin ito para sabihan or i-pressure yung ICC, International Criminal Court, na bilisan nyo na yung pag-resolve sa kaso, bilisan nyo na sa paglabas ng arrest warrant dahil yung crime na ini-impute namin sa mga Duterte, yung crime against humanity for the killing of estimated 30,000 mostly innocent people, Ay nangyayari pa, they continue to happen. Kaya pwede rin gawain pa rin yan ng mga Duterte. Kaya dapat arestuhin nyo na yung mga accused na. Si former President Duterte, si Sara Duterte, Senators Bato de la Rosa, Bong Go, and many others. So yun ang value ng new EJK cases. Pero nung tinanong ito kay Duterte during his recent press conference, nagalit siya kasi ang dating sa kanya, nilalahat na sila. Pati si Baste na isinasama na. So, pero sabi niya, eh, hindi nyo kami mahuli-huli or you cannot touch us. Kaya nga ang question dito, baka meron na talaga sila plan B, plan C. And part of that could be na kung lumabas na yung arrest warrant, tatakas na sila or they will go to China <laughs> at or among anong mga bansa na hindi miyembro ng International Criminal Court. So, pakinggan natin yung audio, to be sure, to be safe, yung audio na lang ipa-play natin doon sa ambush interview kay Duterte kung saan nagalit siya when asked na pati si Baste ay yung kaso ng EJK during the administration ni Baste ay gagamitin na rin ng ICC as basis para sabihin na meron talagang continuing crime, kaya dapat mas bibilisan na ng ICC para arestuhin ang mga Dutertes at mga enablers nila sa EJK. O, ito na po yung audio.
Book, pasalamat PRRD na book, magpa-sign daw siya karon.
Sige.
Nalikya na lang ako, Mayor Ben, si Baste, gi-appeal na sa ICC kay pagtawag daw niya og kanang drug war lately, naa day namatay nga daghan dayon kabuok within few days. Mao to gi-appeal na si Baste karon sa investigasyon.
Lahat na kami.
Medyo <laughs> natawa lang ako dito kasi medyo pero okay naman, may basis naman yung reporter na sinabi niya parang isasama na talaga si Baste sa investigasyon. Anyway, tama naman kasi investigasyon ng ICC. Oh, and then yun nga ang sagot ni Duterte ay nilalahat na nga sila. O, so pakinggan natin ulit.
Wala ba tayong lupa?
Naay magpa-sign og book. Naay magpa-sign og book sa imo.
Bukbukin mo siya.
<laughs> Itong book, pasalamat PRRD na book. Magpa-sign daw siya karon.
Sige.
Naligyan na lang ng Mayor Bes, si Baste, gi-appeal na sa ICC kay pagtawag daw niya og kanang drug war lately, naa day namatay nga daghan dayon kabuok within few days. Mao to gi-appeal na si Baste karon sa investigasyon.
Marami daw namatay.
Lahat na kami.
Yung up, <laughs> o yun, lahat na kami.
So, look, ICC. You cannot acquire over my person or over the person of my daughter and son. You cannot acquire it, not in a million years.
So, hindi daw sila mahawakan o ma-acquire o makuha ng ICC. Not in a million years. So, meron na talaga <laughs> silang plano dito to escape the arrest warrant of the ICC or gagawa ng anuman legal means to stop the ICC.
Puro papel lang kayo pansalita. Bakit? Sa ano?
Na-off naman eh. I-off na lang.
Dara ang magpa-sign.
Ikaw na yung tanan.
May nagpapasign sa kanya ng libro eh.
Mike, Mike, Tan.
<laughs>
Mike, PTV.
Let me ask everybody.
News 5.
Anong ICC? Sino yung mga putang inang yan? Hindi ko nga kilala. I am a Filipino and I will die a Filipino. If somebody would want to prosecute me, kung may ebidensya sila, nauna pa yung ICC, putang ina. Kung nandyan na ebidensya, if it's there, existing, they can file a case against me. And I will be glad to face the charges. And if found guilty, I will go to Bilibid prison. And if they want to execute me dito sa Pilipinas, but never, never, itong mga putang ina kayong mga ICC makialam sa buhay namin.
Sir, magpapirma daw siya, sir. Ano yan ang mic? Imo ning libro, sir. Kani
Ah,
Si Maggie ni siya.
imuha ning libro.
narinig nyo na
Taga San Miguel ni siya, Mayor.
parang pamilyar yung sinabi niya, no? Parang, oh, tingnan natin, nagpapasign siya ngayon.
Mo din niya
Parang pamilyar, parang Quiboloy. <laughs> Parang narinig na natin niya kay Quiboloy. So, pareho lang talaga yung kwan nila. Pareho lang talaga yung dialogue nila na paharapin nila yung mga kaso dito. Ang maganda lang kay Duterte, wala pang kaso sa kanya <laughs> dito. Meron lang yung sa kwan, yung the grave threat ni Congresswoman France Castro, pero na-dismiss naman. So, kaya kumpiyansa siya, walang magfa-file ng kaso sa kanya. Dahil nga, kahit papaano, at tulad ng sinabi natin, na hindi pa talaga, iniiwas pa ni Marcos yung open war talaga kay sa mga Dutertes. Kaya wala, wala. Dapat ang DOJ ang mag-take over. Dapat ang DOJ hindi lang nagko-cooperate sa investigation ng ICC, kundi sila mismo nag-initiate ng kaso or yung PNP ba or yung ano bang judicial office ng government, pero wala. Kaya kumpiyansang-kumpiyansang si President Duterte na dito siya haharapin. Pero what if meron nang nailabas na arrest warrant? So sabi niya, hindi nyo kami mahawakan, hindi nyo kami ma-acquire. Sa English yan, acquire the person of the accused. So this means na ready na talaga, ready to go away sila, ready to evade arrest by the ICC. Kaya maganda nga, surprise <laughs> operation ang gagawin. Pero syempre, una, i-inform naman yung mga lawyers nila. So doon wala na tayong choice kundi makuan talaga. We cannot stop the possibility na tulad kay Quiboloy na kwan na meron na timbrehan na siya na meron na nailabas ang arrest warrant sa kanya, kaya tumakas na. So that same thing will be happening sa mga Dutertes. Pero let's see, kasi pwede rin kwento-kwento lang ito. Pero by the rate na nakikita natin, si Bantag magto 2 years na, hindi pa nahuli-huli. Si Arnie Teves, buwan-buwan daw mag-stay dyan sa kwan with no prospect of getting deported early. At si Quiboloy hanggang ngayon naharap sa apat na arrest warrants hanggang ngayon ni Anino hindi pa rin natin nakikita. So that's the justice system in the Philippines. Asa pa tayo, but let's pray for the best. Please share this vlog para ituloy natin yung pagpe-pressure sa gobyerno para seryosohin na talaga itong ICC case laban sa mga Dutertes. So please share this vlog to friends and relatives and ask them to subscribe to the Vlogcaster channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.